Alam mo, nanggigigil ako sa itsura mo.
Bakit?
Gustong-gusto mo yung ganyang buhok. Alam mo, kinaganda mo yan.
Julia Montes.
Nasaan?
Ito?
Diyan lapos, oh.
Hmm? <laughs> Alam mo, ikaw, kung maka-okray ka sa buhok ko, palibasa sa'yo, ang ganda-ganda ng buhok mo.
Liza.
Ay, oh.
Soberano.
Lorena.
Di naman nakakapikon yung joke mo eh. Basta kakapikon yung reaction mo. Kung makatawa ka, palibasa, ikaw ang totoong kamukha ni Liza.
Soberano?
Seguerra.
Lalo na ikaw, alam naman natin, sa grupo natin, ikaw ang pinakamaganda.
Totoo.
Alam mo yan, kamukha mo si Bea.
Ay, Alonzo.
Bea Bunda.
Pero in fairness sa ating grupo, ikaw talaga pinaka-sexy, no?
<laughs> Talaga ba, friend? O, nahalata niyo na, no?
Bangs.
Garcia.
Bang Samoro. Pang isang grupo yung katawan mo eh.
Kahit si Celine. Kahit si Celine nakasama ko sa lahat na alam ang lahat, hindi pinakialaman yung mga desisyon ko.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine! And you will never be Celine!
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya! Dahil nandito siya!
Kung nandyan siya, nasan ako?
Ikaw din naman ang ginagawa mo ang gusto mo. Eh, ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron, meron, meron!
Sige po.
So, may girlfriend ka?
Wow. Ang bilis, ha? Wala nang paligoy-ligoy pa.
Bakit hindi, di ba?
Dati. Dati meron.
Ako, hindi mo ba ako tatanungin?
May girlfriend ka ba?
Siyempre, wala akong girlfriend, di ba? Wala rin akong boyfriend.
At bakit naman? Ano nangyari?
Gusto mo ba talaga malaman?
Sige.
Magkunwari tayong nasa show mo. Pero ako ang host. Ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon. Querida, kabet, number 2, mistress, relasyon. Terry! Huwag mo akong materi-teri! Yung tanong ko, sagutin mo! Are you fucking my husband?